Ngayong gabi sa Journo.
We will ask China why they have violated our agreement.
Sino nga ba ang tunay na nagmamay-ari ng Scarborough Shoal? Ang China o tayong mga Pilipino?
If the Philippines is challenged, we are prepared to secure our sovereignty.
Anti-vagrancy law, anti-women daw?
Nilalabag din ito ang ating domestic law kagaya ng Magna Carta of Women. Isang dagok, parang isang insulto ulit sa kababaihan. Sila na nga yung biktima, sila pa yung parang hindi matutulungan ng batas na ito.
At makidulas at makijoyride sa mga buhangin ng Ilocos Norte. Ang lahat ng yan mapapanood ngayong gabi. Ako po si Luchi Cruz-Valdes, ang inyong Journo. Lalong umiinit ang alitan sa pagitan ng China at Pilipinas ukol sa kung sino nga ba ang tunay na nagmamay-ari sa Scarborough Shoal. Ngunit ang tanong ay, ano nga ba ang basehan ng dalawang bansa para angkinin ang mga islang ito?
Found large amounts of corals, sizable quantity of giant clams, and live sharks.
We are prepared to secure our sovereignty.
Wala naman siguro makikinabang magkakaroon ng pagdanak ng dahas nga dyan.
Matagal nang nag-iiringan ang bansang China at Pilipinas kung sino ba ang tunay na nagmamay-ari ng West Philippine Sea.
We will ask China why they are trying to do this.
Lalong nadagdagan ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa noong April 8, 2012. 8 Chinese fishing vessels ang nahuli sa Scarborough Shoal ng Philippine Navy na nanghuhuli ng mga pating, corals, higanting taklobo at iba pang mga endangered marine species mula sa teritoryo ng Pilipinas. Mas kilala ang Scarborough Shoal bilang Panatag Shoal o Bajo de Masinloc kung pagbabasihan ng 2009 Philippine Baselines Law. Ngunit ang mga Chinong mangingisda ay hindi nahuli ng Philippine Navy. Pumagitna kasi ang dalawang Chinese surveillance vessels sa pinakamalaking warship ng ating bansa, ang BRP Gregorio del Pilar. Dahil dito, nagsimula ang isang standoff at lalong lumala ang tensyon ng patuloy na nagpadala ng mga barko ang bansang China.
Mapahanggang ngayon ay hindi kumukurap ang Pilipinas at ang China kung sino nga ba ang nararapat na may-ari ng Scarborough Shoal.
Mapping the Philippines, the Spanish period. Oh.
Ayon kay Senador Edgardo Angara, paglabag daw sa sovereignty at maritime jurisdiction ng Pilipinas ang walang pahintulot at iligal na pangingisda ng mga Chino sa Panatag Shoal. Ito raw ay pagmamay-ari ng Pilipinas mula pa noong panahon ng Kastila kung susuriin ang mga lumang mapa na koleksyon ng senador.
Ito ay part and parcel ng ating Philippine territory. As early as 1734, yung the first comprehensive mapping ng Pilipinas, at doon mo nakita na ang Pilipinas pala ay isang buong archipelago. Andun na yon. Yun ang tinatawag na Pedro Murillo Velasco map. At yun ang halos lahat ng mapa ng Pilipinas mula noon ay halos kinopya o replika nung Murillo map. Itong Scarborough ito ay talagang tinuturing na part ng ating territory. At kaya nga nung itinransfer ng Spain ang Philippines sa Pilipinas, andun na yan.
Ngunit mabilis na dumipensa ang bansang China at sinabing sila raw ang tunay na nagmamay-ari sa Scarborough Shoal. Ayon sa political analyst na si Benito Lim.
Maraming batayan kung yung to claim territories. Unang-una, by historical documents. Doon malakas ang China dahil marami silang dokumento na maipakita nila. Isa 1,000 years before the birth of Christ, meron na silang mapa <laughs> at claim doon sa lugar na yon. That is one of the basis for claim.
Ayon sa political analyst na si Benito Lim, ang Scarborough Shoal ay nadiskubre raw ng China noong Yuan Dynasty. Ika-13 siglo pa naghari ang Yuan Dynasty sa China. May mas malalim raw na interes ang bansang China kung bakit nila inaangkin ang Scarborough Shoal. Ito raw ay makikita sa batong pumapaikot rito tuwing low tide na malahugis singsing na lalong nagbibigay ganda sa lugar.
Ang suspetsa ng mga geologists natin ay yan ay mayaman sa gas and oil. At hindi lamang sa gas and oil, dahil ang maritime resources niyan, ang corals, ang fisheries, ay napakayaman. So, kung sino may control niyan, may control din doon sa kayamanan ng dagat na yan.
Kung titingnan sa mapa, mas malapit ang Scarborough Shoal sa Pilipinas. 220 kilometers lang ang layo ng Panatag Shoal sa coastline ng probinsya ng Zambales, kumpara sa 840 kilometers sa coastline ng probinsya ng Hainan, China.
Yung law of the sea, that's the latest nga eh, na yung territory Sa loob ng 200 miles ng isang isla o ng isang archipelago, ay yan ay territorial water ng tinatawag na kapitbahay na nasyon, tinatawag riparian owner yan. Itong Bajo de Masinloc, ito'y less than 180 kilometers from Zambales. Eh. Samantalang ang pinakamalapit na teritoryo ng China, 800 kilometers.
Ayon naman sa map verification ng China, noong 1935, idineklara ng China ang 132 pulo ng kanilang bansa at kasama raw dito ang Scarborough Shoal. Ayon din sa bansang China, hindi raw kailanman nabanggit sa saligang batas ng Pilipinas noong 1935 ang Panatag Shoal bilang sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Wala rin daw ang Scarborough Shoal sa mga nailathalang mapa ng Pilipinas noong 1981 at 1984. Taong 1997 lamang daw nagsalita ang Pilipinas na sakop nito ang Scarborough Shoal.
Malaki ang laban natin. Ang pananaw naman ng mga Intsik at saka mga Vietnamese at mga Taiwanese, mas malakas sila kaysa atin. Siyempre, lahat ng bansa naniniwala sila na inaakop nila dahil talagang meron silang basehan, lalo-lalo na kung ang batayan ay international law.
2 linggo pagkatapos ng standoff, mas lalo pang umigting ang alitan ng Pilipinas at China. Noong nakaraang linggo, inatake ng ilang Chinese hackers ang website ng University of the Philippines kung saan sinasabi nilang pagmamay-ari nila ang Scarborough Shoal. Gumanti naman ang Pilipinas at tinarget naman ang Chinese University website. Ang grupong umako sa panghihimasok sa website ng Chinese University ang Anonymous Occupy Philippines. Naniniwala ang Department of Foreign Affairs na mareresolba sa diplomasya at pakikipag-usap ang sigalot na ito sa pagitan ng Pilipinas at China. Kaya naman muling inimbitahan ng Pilipinas ang China upang pag-usapan ang isyong ito sa International Tribunal for the Law of the Seas o ITLOS. Ang ITLOS ang namamagitan sa mga bansang nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan lalo na sa kanilang sea territories.
I'm more optimistic nga na in the end, magkakaroon din ng peaceful mutual settlement yan. Pero kailangan very active din ang ating diplomatic initiatives.
Sa pagmamatigas pa rin ng China, hindi raw magdadalawang isip ang Pilipinas na humingi ng tulong mula sa Amerika. Sa katapusan ng buwan ng Abril, nakatakda ang pagpupulong ni DFA Secretary Alberto Del Rosario at Defense Secretary Voltaire Gazmin kina US Secretary of State Hillary Clinton at US Defense Secretary Leon Panetta.
Dito pag-uusapan ang magiging partisipasyon ng Amerika sa usapin ng Panatag Shoal.
The call was also made by the Secretary, again, to invite China to this proper forum to resolve this issue. And so far, we will wait for a confirmation.
Bagamat tuloy-tuloy pa rin ang pakikipagnegosasyon ng Pilipinas sa China, wala pa rin kasiguruhan kung ano ang kahihinatnan ng usapin, kung sino nga ba ang nagmamay-ari ng Scarborough Shoal. Pero isa lang ang tiyak, hindi hahayaan ng pamahalaan ng Pilipinas na mauwi ito sa giyera.
Mababawasan natin ang volume ng mga kaso na isinasampa sa kahit na sino nang dahil lamang sa bagansya. Palagay ko, the other way around ang mangyayari dito. Mababawasan natin yung mga natatambak na kaso sa iba't ibang hukuman dahil dinicriminalize na natin ang bagansya.
Nilalabag din ito ang ating domestic law kagaya ng Magna Carta of Women. Isang dagok, parang isang insulto ulit sa kababaihan. Sila na nga yung biktima, sila pa yung parang hindi matutulungan ng batas na ito.
Bagansya, hindi na raw krimen. Ang mga taong pagala-gala sa dilim ng gabi, hindi na maituturing na mga kriminal. Pero hindi kasama dyan ang mga babaeng nagbebenta ng panandaliang aliw. Dito sa isang madilim na bahagi ng Maynila, 4 na oras nang nakatayo at naghihintay ng customer si Helen. Hindi niya tunay na pangalan. Panandaliang aliw ang kanyang alok.
Laban po sumasakay po kami sa mga taxi. Palagi po kami makakuha ng pera diyan sa kanila dahil pabilisan po kung sa taxi kami. Depende po sa diskarte kasing usapan start 200. Pero 'pag magaling ka naman sa diskarte, nagugustuhan naman po nila, dumadagdag naman po sila.
Noong gabi na amin siyang sinamahan, karamihan ng mga taxi na huminto sa harap ni Helen ay humarurot paalis. Bigo si Helen ng mga sandaling iyon. Ngunit sanay na raw siya na minsan matumal talaga ang kalakaran. 40 anyos na si Helen. 23 taon na niya itong maituturing na trabaho.
Matagal na po akong sa Luneta. Nag-start po ako 17 dahil po nakarating ako dito sa Maynila dahil sa nangyari nga binenta po ako ng papa ko.
Hindi na raw siya nakapagbagong buhay pa dahil elementarya lang ang kanyang natapos. Doble dagok pa dahil siya ang bumubuhay sa asawa niyang walang hanap buhay at sa nag-iisa nilang anak. Ngunit sa paglagda ni Pangulong Noynoy Aquino noong nakaraang buwan sa bagong batas na Republic Act 10158 o An Act Decriminalizing Vagrancy, nanganganib ang kabuhayan ng mga tulad ni Helen. Sa ilalim ng RA 10158, hindi na ituturing na krimen ang bagansya. Ibig sabihin, ang mga taong pakalat-kalat sa dilim ng gabi na kadalasan ay pinaghihinala ang mga snatcher o masasamang loob kaya't dinadampot ng mga pulis, malaya na ngayong magpagala-gala ng hindi pinagsususpetsahan. Ayon kay Agham Party List Representative Angelo Palmones, malaking tulong ito sa mga pulis at mga huwes.
Mababawasan natin ang volume ng mga kaso na isinasampa sa kahit na sino nang dahil lamang sa bagansya.
Ang kaso, isang grupo ng mga gumagala sa gabi ang hindi saklaw sa proteksyon ng batas na ito. Yan ay ang mga babaeng prostitute. Sa ilalim ng RA 10158, di man sila huhulihin sa bagansya, huhulihin pa rin sila sa pagbebenta ng laman. Sila lang, hindi ang mga bugaw o ang kanilang mga parokyano.
Ang proteksyon sa kababaihan na nabibiktima ng prostitution ay hindi naitulak ng batas na ito, bagkus higit pang pinerpetuate, no, yung victimization ng mga kababaihan. Sa totoo lang, sa ilalim pa nga lang ng Magna Carta of Women, ay kinilala na natin na pangunahing biktima sila ng lipunan, biktima sila ng kahirapan kung bakit natutulak ang karamihan sa prostitusyon.
Para kay Presidente.
Paniwala ng Gabriela, walang katiyakang mabubura ng RA 10158 ang prostitusyon. Hindi raw kasi kulong ang lunas sa patuloy na kalakalan ng laman. Pati ang Amnesty International na nagsusulong ng karapatang pantao ay bumabatikos din sa batas na ito na nagkulang daw sa pagkilala ng realidad na kinakaharap ng mga babaeng nagbebenta ng katawan.
Nilalabag din ito ang ating domestic law kagaya ng Magna Carta of Women. Isang dagok, parang isang insulto ulit sa kababaihan. Sila na nga yung biktima, sila pa yung parang hindi matutulungan ng batas na ito.
Pero pinabulaanan ni Representative Palmones ang mga paratang na ito ng Gabriela. Anya, may batas ng sumasaklaw sa pagpaparusa ng mga bugaw at tumatangkilik sa mga nagbebenta ng panandaliang aliw.
Kung ang tinatanong nila, eh bakit hindi kasama yung bugaw at saka yung mga gumagamit, may batas na rin po na sumasaklaw doon, yung anti-trafficking law, anti-trafficking in person in 2003, na nagbibigay po ng parusa sa mga pimps. Hindi lang po yung mga bugaw, pati po yung mga nag-a-avail ng mga serbisyo ng mga prostitutes. Pinaparusahan din po yon dahil bahagi po sila ng trafficking.
Sinamahan namin sa pagroronda ang Pasay Police upang malaman kung may pagbabagong idinulot ang RA 10158. Aminado silang pinag-aaralan pa rin nila ang bagong batas.
Napirmahan ang batas ni Pangulong PNoy is medyo ang kapulisan natin ngayon sa Pasay is nangangapa pa. Kailangan nating pag-aralan pa mabuti kung paano natin ipapatupad ito at baka naman tayo ay mapasama pa o ma-violate naman dahil nga sa kaignorantihan natin sa batas na ipinatupad.
Mula nang maipatupad daw ang bagong batas, napansin daw nilang nabawasan ng malaki ang kanilang mga huli. Nangalahati ang bilang. 4 na beses na raw siyang nahuli noon ng mga parak bago pa napirmahan ang RA 10158.
Madalas po kami kinukulong pero binabayaran namin dahil sa bagansa, nasa 500. Kaya naman po namin, binabayaran naman namin, nakalabas na po kami pagka umaga. Pero isang gabi po kami sa kulungan.
Ayon kay Helen, alam daw niya ang bagong iiral na batas. Kaya takot daw siya sa parusang kaakibat ng anti-vagrancy law. 200 hanggang 2,000 piso ang multa sa unang beses na mahuhuli. At kapag napatunayan ng batas na ang isang babae ay nagbebenta ng katawan, maaari itong makulong ng 1 hanggang 30 araw.
Hindi naman po natin siguro papayagan na ang isang habitual offender magpatuloy sa kanyang maling gawain. Kaya nga tayo may batas, di ba? Para nga ipatupad ang antas ng moralidad na dapat sinusunod ng lahat.
Ngunit may pangambang kesa naman magmulta o masampahan ng kaso ang mga prosti, baka ibalato na lang nila ang kanilang katawan sa mga parak upang mabura ang kanilang record.
Hindi namin pinapaarbor yan sa aming kapulisan, lalong-lalo na dyan sa vagrancy o sa prostitusyon. Dahil dyan, kahit man maliit man ang kanilang parusa, ay ito lamang ang aming paraan para sila ay mapagtino at mapagtanda at mapaiwas sa kapahamakan na kung saan ang pagbebenta nga ng laman.
Walang katiyakan kung saan pupulutin si Helen ngayong naipasa na ang anti-vagrancy law. Alam naman daw niya ang kaukulang parusa kapag siya ay nahuli.
Kasi alam ko naman po, matanda na po ako. Pero sa ngayon, kaya ko pa naman ang sarili ko. Pero darating ang panahon nga maghinto na rin po ako. Alangan naman po magnakaw ako para ipakain ko sa anak ko. Mas lalo po ako makukulong.
May batas man na naipasa para sa mga katulad ni Helen, wala naman daw silang laban kapag batas na ang umiral at humatol sa kanila.
Parang feeling mo hindi ka mamamatay, parang ganun. Basta parang invincible ka.
Hanap mo ba ay thrill at adventure nang hindi nag-a-abroad? Sama na sa maladisyertong buhangin ng Ilocos Norte na siyang paboritong puntahan ngayon ng mga mahihilig sa sandboarding at 4x4 off-road driving. Ito ang probinsya ng Ilocos Norte. Kilalang bayan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, tanyag rin ito sa magagandang beach, Bangui Wind Farm at simbahan ng Paoay na kabilang sa UNESCO Heritage Site. Pero hindi lang ang mga atraksyong ito ang dinarayo ng mga turista ngayong panahon ng tag-init. Ang La Paz Sand Dunes na kasing lawak ng apat na syudad ng Mandaluyong ang siyang binibida sa kasalukuyan ng bayan ni Apo.
Ang pinagyayabang namin ay yung aming airport lamang, mga Fort Ilocandia at yung mga masasarap na pagkain, mga produkto namin. Pero ngayon nagpapasalamat nga ako at nadiskubre itong sandboarding at ngayon marami nang pupunta hindi lamang para sa mga rason na nabanggit ko kundi para dito pa.
Ngayon, ginagawa na itong palaruan ng mga 4x4 off-road na sasakyan at ng extreme sport na sandboarding. Dito sa La Paz Sand Dunes, para ka na rin daw bumiyahe sa gitnang silangan dahil umaabot sa 40 degrees Celsius ang tindi ng sikat ng araw sa maladisyertong lugar na ito sa probinsya.
Sa pagtungtong namin sa nakakapasong sand dunes, nagpasiklaban pa ang mga nahuhumaling sa sandboarding. Pati ang mga nag 4x4 off-road ng 30 minuto sa pinong buhangin ng disyerto ay hindi nagpadaig kay Haring Araw. Dito namin nakilala ang 28 years old na si Mark Nicolas, isang IT expert mula sa Laoag. 3 taon na siyang naeenganyong mag-sandboarding sa La Paz Sand Dunes.
We do 4x4 muna. And then, nag-hike yung price ng gas. So, eventually, we thought of another activity na gagawin dito. And, ayun, pinanganak yung sandboarding.
Package deal na sa halagang 2,500 pesos ang 30 minutos na renta sa sandboard at 30 minutos naman sa 4x4 truck. At kasama na rin dyan ang mga protective gear. Kaya naman pagsapit ng araw ng Sabado at Linggo, sa maladisyertong ito mo siya makikitang nakatambay.
Similar na dito yung sa Dubai, bakit kailangan mo pang umalis sa sarili mong bansa para ma-experience yung ganito? In a way, may 4x4 din kami dito, tapos may sandboarding din. Sige.
Kailangan daw magbaon ng tapang pag sinubukan ng extreme sport na ito. 2009 lang nang sinimula ng sandboarding sa probinsya. Pero 2002 pa lang ay humaharurot na ang 4x4 off-road riders sa sand dunes ng La Paz. Ang grupong Laoag Eco Adventure Development Movement o LEAD ang siyang nanguna sa pagkakakitaan ng mga buhangin ng probinsya. May 100 miyembro na raw ang LEAD na patuloy na naghihikayat sa mga turista na dayuhin ang sand dunes ng La Paz. Isa sa mga miyembro ng LEAD ay ang 4x4 enthusiast na si Totsi Leaño. Bukod sa libangan na niya ang mga sasakyan, pinagkakakitaan pa raw niya ito.
Parang additional po dun sa kwan ng tourism kwan po dito sa Ilocos Norte para pakinabangan din naman namin. Tama po, isa pa po. Galing po sa baba.
Kailangan din daw ay matibay ang iyong sikmura dahil sigurado raw na babaligtad ito dahil sa bilis at taas ng mga sand dune slopes na daraanan.
Po ng kwan, especially po yung mga halimbawa yung mga client po, mga guest po na halimbawa sumisigaw sila ng kwan, yun po yung nagkakaroon ka rin ng adrenaline kwan na ano po, yung bang parang masaya po at ano, enjoy po yung pag-ride ng 4x4 saka sandboarding.
Ngunit pagmamay-ari raw ng ilang mga pribadong tao ang La Paz Sand Dunes, kaya pinagbawalan ng sino mang magtayo ng permanenteng istruktura rito.
Tunes.
Ayon sa grupong LEAP, pinayagan sila ng lokal na pamahalaang gamitin ng libre ang lupang ito upang mapalakas pa ang turismo ng syudad. Humigit kumulang 50,000 katao na raw ang nahihikayat dumayo sa La Paz Sand Dunes mula nang buksan ito sa publiko.
Along with the relaxation, gusto mo rin naman may activity na bago, lalo na sa mga kabataan at dun sa mga young at heart.
Para nga raw lalong makilala ang sand dunes ng Ilocos Norte, Pebrero ngayong taon ay idinaos sa kauna-unahang pagkakataon ang sandboarding competition sa bansa.
It's the only sand dune area in the whole of the Philippines na pwedeng i-experience ng fellow Filipinos natin, mga Pinoy. And of course, the hospitable quality of the Ilocanos, ma-experience nila, and we assure them we can give them a remarkable experience here.
Kaya naman sa mga nagbabalak tumungo sa La Paz Sand Dunes, isa raw ito sa karanasang hindi nyo malilimutan. Babalik-balikan nyo raw ang maladisyertong paraisong ito. Sabi nga sa Ilocano, umay kayto manen. Sadyang hindi maiiwasan ang pagbabago sa ating lipunan. Ang dapat lang ay panatilihin ang paninindigan, anuman ang hamon na ating makaharap. Hanggang sa susunod na Martes, ako po si Luchi Cruz-Valdes, ang inyong Journo.